Good morning, mga kapatid, mga kaibigan. Ayan, ito na naman ako sa aming barahan ng bangka, Siyokoy. Na ang tao ang matigas kasi ang ulo. Ito pong lugar na ito ay lagi kami naglilinis. Tuwing nagkakaroon ng sama ng panahon, habagat. Tao na po ang may gawa nito. Kasi napakatitigas po ng ulo ng tao. Ito po ay hindi sa amin nanggagaling itong mga basura na ito. At ito po ay nanggagaling sa ibang lugar na pinapadpad papunta dito. Ayan na, naglutang ang mga basura, oh. Ayan, naglutang. Tingnan niyo po kung ano ang sitwasyon. Napakarami na naman po ng lilinisin ng aming mga samahan ng kabalikat, ng mangingisda. Sobra pong pahirap sa amin. Kaya hindi po kami makakuan dahil masama ang panahon. Ito naman po ang ipaparanas na naman sa amin. Yung maglilinis na naman kami ng basura na napakarami po talaga. Ayan, naglutang pa yan. Ito naman po ay hindi dito, hindi, bawal po magtapon ng basura sa lugar namin. Ito po ay nanggagaling na pinapadpad sa ibang lugar. Wow naman kami dito. Ayan, no. Sobrang dami pong basura. Napakarami po talaga. May malaki pang kahoy. Yan. Sana po yan ay pera na pinupulot, pupulutin ng aming samahan. Ay napakaswerte po. Matagal na kaming hindi nakakapaglaot. Kasi nga ganito ang sitwasyon ng panahon. Ayan, makikita niyo yan, ha. Ayan. Ito po ang aming mga bangka, mga nakaparada na dati. Pag nagbibideo ako ay napakaganda. Ngayon po ay kasama na ang basura. Ayan. Hindi makapangisda. Basura ang mahuhuli namin kapag kami ay nangisda. Makikita niyo yan. Napakaraming basura. Sobra po. Grabe. Ayan, ilang kaming samahan dito. Ngayon, oh, sako, oh, na mga naka-plastic talaga siya, oh. Ibig sabihin talagang dagat ang pinagtatapunan nila ng basura. Kasi kami bawal magtapon ng basura. Tuwing Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, may nagkukuan. Ayan, oh. Oh. Ano niya.
Tuwing Thursday ay may naghahakot ng basura sa lugar namin. Bawal magtapon ng basura sa amin. Pero heto, ang binibigay sa amin ay basura. Dami. Grabe talaga ito. Ito yung, tingnan nyo naman. Paano namin lilinisin yung kapal na yan? Ayan o. Oh. Dami talaga. Ito yung bangka namin, oh boy. Boy, napapaligiran ng basura. Ayan. Dami talaga. Ayan o. Ito yung bangka namin, boy. Ito naman kay Baring. Yung mga ilisin nila. Ayan na. Ayan, hindi makalaot ang mga mangingisda. Kawawa talaga. Saka ito. Ayan. Nakaraming basura talaga. O, Iyeng, lilinisin mo to ha. Ayan. Grabe naman daming basura ito. Oh. Ayan oh. Yan, nabitin na. Ano ito, itong bangka na ito? Hanggang doon ang basura. Diyos ko po. Ang dami-dami talaga. Paano namin lilinisin ito? Isang buwan namin linisin ito. Ayan. Yung kubo namin na yun, oh. Pupunta kami doon. Ayan, punta muna ako doon sa kubo kasi ano ito yung mga aking alaga eh. Wala, bibilhan ko na lang sila ng sardinas para may maiulam. Dahil wala kaming isda ngayon. Hindi makapangisda. Sardinas ang bibilhin ko sa kanila mamaya. Ito yung aming bangka ng Kabalikat. Nakapundo. Ito. Kagabi nga pala ay kwan. Kahapon nga pala may nawawala na kwan, na mangingisda. Nagpilit manisid, mamana. Hindi na nakalutang, ayan.
Kahapon natagpuan ng patay doon sa Grande Island. Kaya, yan, kaya ako nagpapakain. Ayun yung kubo namin. Muning ah! Muning! Ngayon mga pusa ko sumasalubong na. Wala, Muning, Muning! Namatay po yung isa kong pusa kaya malungkot ako. Muning na! Muning! Muning, kawawa naman sila, walang ulam. Bibili ako sardinas nyo, ha? Ah, Muning! Uy, nawawa naman na Muning ko. Uy, kawawa. Wala daw po silang ulam. Namatay po yung isang puti namin. Kaya malungkot ako. Kasi itong pusa na ito, mga pusa na ito ay napupulot ko lang, dinadala ko dito sa kubo. Tapos dito ko dinadalhan sila ng pagkain. Ano? Ming? Gutom na kayo? Bibili pa ako ng sardinas. Ipapaulam ko sa inyo. Wala eh. Yung kanin lang yung, oh, kanin lang yung dala ko, oh. Oo. Kanin lang dala ni nanay, ayan. Nagugutom na daw po sila. Oh, ayan si Muning ko, oh. Hello. <laughs> Ayan, dito po. Kasi magpapakain ako ng alaga ko, bibili na lang ako ng sardinas. Ilang kuwan na po kami hindi nakakapangisda. Napundo po lahat ang aming bangkayan. Kaya, yung iba naming mangingisda na kasamahan, kawawa. Kasi, ako naman po kahit papaano kami may kaunting nagbibigay. Ay, yung iba po, wala talaga. Wala talaga nagbibigay. Yan. Dito. Yung akin tanim dito ay may tumubo na. Ah, sitaw. Yan, paparamihin ko yan. Ayan. Dito po yung aming kubo. Ayan. Kahit papaano po ay may tinutuluyan kami. Kaya lang, hindi ko alam kung gaano, baka marumi. Diba? Man, teka, bibili muna ako sardinas bago ako pumasok. Ha? Bibili ako sardinas, ibibitin ko muna ito dito. Oo. Halika na, bili tayo.
Ay, ito na po. Naghahantay na po silang pakainin sila. Ayan, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyong suporta. Ngayon lang uli po nakapagkuan. Ayan ang mahabol sa akin kasi sobrang gutom na daw sila. Ayan. No, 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 ang kaganda ng aking kuting. Dati halos hindi yan makakuan. Di ba? Diyan kayo, diyan. Diyan. Diyan lang. Diyan lang, Muning, ah. Ano yung sinasabi mo? Ha? Yan. Sasama pa kayong bibili? Iwan na kayo dyan. Ha? Iwan na. Sasama pa ba kayo? Ako na lang ang bibili. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye. Love you all.